What's up mga kainsan? Pipitasin ko po muna aring ano, okra. Tapos po ay magtanim din po tayo ng papaya. Yan, si Utoy po, si Gilmar po at saka si ano, Santing po ang init ngayon. Mag-aani po muna tibaong para matapos-tapos po. Dadalihin ko muna yung okra. Patatapos lang din pong uh, pumitas ng talong doon. Isang sako mga kainsan. Ay ari po bago lang po. Unang pitas po ng okra. Ari oh. Maigi rin pong pang-ulamin ho. Mm. Organic kong okra po. Mm. Yan. Mga kainsan. Mm. Ah, yung organic po ito. Ito po ay ipot lang ng manok at saka yung pang-spray po natin, yung ano, yung plant shield. Walang halong chemical mga kainsan. Safe po siya kainin. Kainsan, medyo may presyo nga lang mga kainsan yung uh, ano, mga insecticide po natin na na organic. May presyo siya. Yung isang litro po ay one two. Pero mga kainsan, ang inaano ko kasi dito, baka mamaya kung ang gamitin namin ay iba na matapang na gamot. Kaya lumipat ako sa organic, semi-organic. Ano mga kainsan? Siyempre baka mamaya mga kainsan, maipon sa katawan yung gamot. Singilin tayo. Oo. Pero kanya, sabi ko nga sa inyo, kanya-kanyang diskarte. Ang akin lang naman ay di ano po, for safety po. Safety ng ating mga tao at saka safety na rin po namin. Siyempre may mga pamilya na rin yan. Eh paano pag nagkasakit? Pero ano po, kanya-kanya namang sabi ko nga sa inyo, diskarte. Madalang pa rin naman po ang may bunga. Hindi naman po ako against sa mga gumagamit ng ano, yung synthetic. Kaya lang edi, yun po yung aking opinion lang mga kainsan. Dahil ano mga kainsan ay, pag nagkasakit halimbawa, nadali ang ano, atay, baga, ay ang laki ng gastos naman ah. Yun yung magkasakit ka lang ng kaunti mga kainsan, ayari mo na ang fifty thousand ah. Kaya po yan, ah, sa mga ano po, ingatan po natin ang katawan. Oh, naranasan ko na eh. Kasi yung may mga kaibigan ako nagkasakit, ay kahit naging ano, milyonaryo sila, ay basta ubos, ubos po ang ano, yung pinaghirapan. Pero ayun, basta ingat na lang po tayo. At uh, yan, sa mga may karamdaman naman po, pagaling po kayong lahat. Basta lagi na ng Panginoon mga kainsan. Lagi lang kayo magdarasal. Pero wala po akong ano ha, hindi po ako, ako against sa lahat. Basta itinuturo ko lang yung akin. Bakit naman po itinapalago natin ng ganito? Ano lang, ang pandilig po ay ipot at saka po molasses. Yan. Pag ano po natin, tuturo ko sa inyo kung paano panggagawa ng ano, molasses.
Kasi meron akong ano mga kainsan, may ano ba ako, yung nabalita ko, nalimutan ko na ang ano niya eh, pangalan eh. Ano siya, mag-asawa sila, ang kinakain lagi nila, gulay. Ay parehas silang nagkasakit. Yung pala, yung sakit nila, naging cause nila, galing sa gulay. Siguro nakakabili siya ng bagong spray na ano, na ang ginamit ay matapang na gamot. Yun, kaya po, ingat din po kayo. Ba't ingat lang po kayo sa binibiling gulay. O kaya ay ano, pag nabili po kayo, hugasan-hugasan po ninyo. Oo, kasi ano nga, yung doon sa nabasa ko ay ano, permi silang gulay. Basta, yung pala, yung inano nila sa doktor kung saan nanggagaling yung pinanggalingan nilang sakit. Kasi nga, healthy living sila eh, gulay. Yung pala, doon sa kinakain nilang gulay, andun pala yung mga ano, yung gamot. Oo. Kaya yung ano ko, nagbago. Sabi ko, oo nga ano, tama rin nga ano. Kasi mahilig din ako magbasa mga kaisan eh. Sabi ko, oo nga ano, paano nga yung kung makabili sa akin eh ano, magkasakit, eh di konsensya ko pa. Kung makikita ninyo, hindi ako nag-i-spray ng ano, ng hindi organic. Siyempre, ingatan natin yung katawan natin. Paano kung spray ka ng spray araw-araw? Ay kung maging lagi, araw-araw mo lang hap. At yun naman, ang isa ding nagpakatot, nagpaano sa akin eh kayo. Like ko nakikita sa comment, kainsan, mag ano ka, magmask ka, kainsan, maghugas ka ng kamay. May totoo naman yun. Kumbaga, hindi ko inaano na bas basher yun eh, yung mga ganong comment. Sa kanila kasi matututo ka rin. Ay siya nga ano, tama rin nga sila ano. Kainsan, ba't yung gulayan mo ay ganyan? Medyo hindi maganda. Tama po yun yung kinukomment nila. Kumbaga, hindi mo siya, hindi siya basher eh. Sa kanila ka matututo eh. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang dami ko ding natutunan sa inyo. Ang dami basta na ganito, mag, sobrang dami. Hindi ko na kayo may isa-isa. Basta nagpapasalamat po ako sa inyo. Sabi ko, ba, tama nga din nga sila, no? Sobrang dami nagpa-realize sa akin. Kayo po ang nagpa-realize. Tapos nagbabasa rin po ako. Toy, gasolina muna. Talaga pong ano ay, gisak po ang likod. Sa sobrang init. Otoy, may okra na. Mm. Si Paul ang taga-puti ko dito. Sa okra, no, toy, ayos lang sa iyo, toy. Walang trabahoin po si Paul. Siyempre, hindi rin naman po natin masisisi yung ibang magugulay. Siyempre, sobrang mahal din naman ang gastos. Kaya kailangan gumamit ng ano, ng synthetic. Hindi mo rin masisisi. Siyempre, kailangan tumubo ng malaki. Hmm. Mitig, oh. Ari po, kahit kainin na ninyo diretso, kahit wala pong hugas, ari. Yan. Shout out po sa mga mangangain ng kahit walang hugas. Ari po, pwede, oh. Hmm. Pwede, pwede po.
Magbibilad po muna kami ng palay at maganda po uminit. Mamaya po si Nakambal din maghahalo. Lalabas po muna natin.
Hindi, parang baka.
Aray ba namin kahit tatlo?
Ay, wag. Ay, di man pinagkatabi na ito dito, ikaluwahan lang.
Ano lang? Sige.
Ito, ito na, mga baka.
Tatlo ba dito?
Dapat lang, saan lang. Ano daw ito eh?
Utoy. Ay, sige naman.
Ano? Ano? Ito, ito, ito.
Ay, kaya ito dito, tatlo.
Natubo na po ay. Kailangan po yung mailtan. Kailangan po na rin dapugan. Pero abot pa naman po.
Pangkainin po ito. Pero po yung atin, pag maganda po, ibibilad natin. Gawa ng wala, walang presyo ang palay. Waay pulos. Magsasaka, waay pulos. <laughs> Waay pulos. Pangkain na lang po. Kawawa ay. Waay puslan. Yan, hello po sa mga kaibigan natin ano. Ilonggo, Ilongga. Waay puslan. Sabi nga nila. Marami tayo laging kaibigan mga Ilonggo ay. Ilonggo, Ilongga. Yan, shout out kay Ate Irene.
Kailangan nito ay putol. Ako ang nag <laughs> ano niya, nagtahi.
Yan palima yun.
Putol na.
Oo. Hindi na kasi kuting tudo. Isa ko dulo ito. May dulas. Bababa. Kaya.
Ay, na ito yun.
Ay, ayos na po ba yan dyan?
Lima na ah.
Pagkainit po, magbibilad yan. Kailangan nga po pala ng Pilipinas ay ano, puno po, hindi aircon. Ay, parang na po naka-aircon eh.
Oo.
Malamig po pag may puno nga naman. Yan lagi ang pinagtatalunan sa Facebook ay.
Uh-huh.
Kailangan ay puno, hindi na kailangan ng aircon. Totoo po, malamig ay oh.
Masarap pa naman sa gana rin po, no?
Ano to eh?
Ilalim. Mas presko.
Presko ay kahit po, aba, doon mainit po. Kami nag-ano po ng binilad, naghahalo. Bibilad ay,
Kahit, mm, kahit walang hangin, no, masarap ang pakiramdam.
oh, presko. Presko po.
Ang malamig.
Yeah, sarap. Lalo't may naikot po.
Tangay-tangay utoy. Kubra. Toy. Ayun oh, tangay-tangay po ari oh. Yan, ngalos. Tangay-tangay ng aso toy. Tangay-tangay ng aha nung ano. Kubra po. Dumaan po doon sa aming uh, pinagbibiladan. Doon. Walang Diyo. Dini mga kainsan. Tangay-tangay yung kubra o toy. <laughs> Kubra. Uh, natayo eh. Nakalapad ang liig. Ang bilis naman. Hindi ni po dumaan. Nandiyan po toy. Si editor. Nawala na no? Ha? <laughs> Walang Diyo. Nakaligtas yung palaka. Toy. Nakaligtas. <laughs> Ligtas ay. Bukas ka na po lalagyan ng chicken manure ari. Hapon na po ay. Pahabol. Makatanim pa po ako ng thirty hanggang mamaya. Ah, bah. Isang oras pa mga kainsan hanggang alas singko. Mm. Mm. Yeah. Saglit lang ang thirty piraso ng mga kainsan. Hukay, tanim, tabas.
Yan ang tulyapis ngayon ng palay. Ano mga kainsan? Bumaba na ang palay dito sa amin. Kikidisi na sa inyo mga kainsan. Pagkano ang palay? Pababa ay pababa ay ano. Umulan ng kaunti, baba. Kaya po ari, bukas po, tatlo kami. Kaya po ari gusto kong matapos agad. Maigit basa pa po ang lupa. Ay pag ano daw po niya, pagdating po ng Abril. Ay siya. Kaya naman diligan po ito. Pero pag buhay na, hindi na masyado. Tuwing ikaapat na araw na laang. Or dalawang beses sa isang linggo. Kalasin tapos na po ang amihan, na ay na po ay. Pero sa madaling araw, ayan ang lamig pa rin po. First time namin makaranas ng gantong ano, medyo matagal na malamig. Ganto ay ano na ay. Talagang santing na po ang init ay. Ito naman po ay kahit mag sampung piso ang presyo ay. Anong bigat po ng papaya, yung pong hilaw, kahit sampung piso ay ayos na mga kainsan. Ang bigat naman ah, ang isa naman ay may dalawang kilo. Ang isa ay di may twenty ka na rin sa isang piraso. Maigi rin po. Sa merkado po ay kulang ay papaya mga kainsan. May babagsakan na po tayo nito. Hilaw po at saka hinog. Oh. Yah, dami na ah. Ano po? Mm. Oh, mga kaisan, tuyo na po. Oh. Yung pong uh, inilatag natin kanina. Tuyo na. Yan, si tatay po. Si tatay na po ang naghalo. Tuyo na tay. Nilatag naman kanina eh. Mamay baka umambon pa.
Ha?
Baka umambon pa. Oh, mga kaisan, ari po yung ating uh, pinitas na talong. Eh, bibiyahe ko lang po. Order po ito ngayon. Bibiyahe ko ngayon tanghali. Sa lubong mo kay tito, patingin niya ng star mo, nan. Aba, hanan daw. Eh, eh, daming star. Sinong ano? Sinong naglagay nito?
Teacher Olive.
Si Teacher Olive. Ibig sabihin na ikaw magaling mag-aral.
Opo.
O ipinatsi mo lang ang nasa lamesa. Hindi. Ikaw daw mag-count ka nga hanggang one to ten.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten.
Aba, kaya nung galing pala. Ano? Saka kanino ka nagmana? Sa daddy mo? Sa tatay mo? Ano pa? Ah, uh, A, B, C, D.
A, B, C, D, H, F,
E, G,
G, H A K
I, K. Yan ang husay mo pala, Utoy.
Ayan, ayan pa.
Toy, oy. Utoy.
Ito ha.
Oh, mamaya. Dali. Dali ka muna, marami pa tatanong sa iyo. Ano ang mga napag-aralan ninyo sa school? Ano pa ang mga napag-aralan? Apple.
Apple.
Anong English sa mansanas? Apple.
Apple.
Anong ginawa pa niyo sa school? Naglaro?
Opo.
Anong laro sa school? Anong assignment mo? Anong sabi ni Ma'am Olive? Toy, anong sabi, anong ano ni Ma'am Olive sa iyo? Ha? Anong sabi?
Da.
Magdadala ka daw ng isda?
Opo.
Ha? Hoy. Anong sabi sa iyo ni Ma'am Olive?
Isda.
Isda. Ah, ano yung isda? Ah, eh, sige. Sabi mo Ma'am Olive, hello po. Ikaw nga. Toy.
Hello po.
Ma'am Olive.
Si Olive.
Ma'am Olive.
Ma'am Olive. Ah, ano yan?
Ayan. Ano eh? Garden. Ay, i-shoutout mo muna sila lahat. Sabi mo, shoutout po sa inyong lahat.
Sabi inihalahat.
Shoutout po sa inyong lahat.
Keep out. Po. Sa inyong lahat.
Kiss mo na sila. Pauwi muna tayo mga kainsan. At uh, bibiyahe naman po tayo. Ah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa maghapong ito. At uh, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye-bye mga kainsan. Ingat po lagi.
Isda.